Kumusta mga kaibigan? Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa Iloilo. Bale ito mga lods, yung City Mall, Parola, dito po yan sa Iloilo. Dito po kasi mga lods, mga kaibigan, yung sakayan papunta po sa Guimaras. Una po mga kaibigan, punta po muna kayo rito, kuha po kayo ng stub kung saan po kayo pupunta. Bale kinuha po namin yung Jordan, ah, Jordan po pala, na ferry. Tapos dalawa po kasi yan mga lods, may Buenavista rin po. Tatlo po kami pupunta ng Guimaras, kaya talaga na tatlo din po yung kinuha namin na stop. Tapos diretso na po kayo rito sa may pier, sa may daungan po ng mga ferry. Ayan mga lods, napakarami rito bumabiyahe, kaya talagang di kayo maubusan. At ang pagkakaalam ko mga lods, ang last trip po ata alas nuwebe ng gabi kung di po ako nagkakamali. Based po yun sa pagtanungan po namin mga lods dito, at ang yung alis po ng ferry ay every twenty minutes, mapuno man po yan o hindi, talagang umalis na po sila. At pag nandito na po kayo sa may pier, bali maglilista po kayo ng pangalan nyo, dito po yan, kailangan po yan para sa manifesto po yan ng Coast Guard po ata. Kung ilan sino po yung mga pasero na pupunta po ng Guimaras, para alam po ng Coast Guard. Tapos diretso na po kayo rito sa ferry kung saan po kayo papunta. May Buenavista rin po yan, kaya maging mapagmasid po kayo. Tingnan nyo po, kami papunta po kaming Jordan. Eto mga lods, mga kaibigan, yung loob po ng ferry, talaga naman may mga life jacket din po yan sa paligid. At saka maluwang, mayroon din po yan na T V, may electric fan. Maluwag po mga lods, mga kaibigan, okay na okay po yung ferry dito. Malinis din po siya mga lods. Ang biyahe daw po mga kaibigan, mga lods, mula po rito sa may Parola, sa Iloilo, hanggang dun po yan sa Guimaras ay umaabot lang po daw ng fifteen minutes. Napakabilis lang ng biyahe mga lods, mga kaibigan. At eto mga lods, mga kaibigan, kapag nandito na po kayo sa loob, dito na po kayo sisingilin. Bali ang pamasahe po rito ay thirty pesos lang. Talagang napakamura at napaka affordable mga lods. Tapos napakaganda pa ng biyahe kasi napakaganda ng mga view dito. Talagang malapit lang po siya mga lods, mga kaibigan, yung mula Iloilo hanggang po dito sa may, hanggang sa may Guimaras po yun. Ang Guimaras po mga kaibigan ay matatagpuan sa Southern Panay at sa Hilaga po ng Negros. At ang Guimaras po mga kaibigan ay isang pulong lalawigan dito po yan sa atin sa Pilipinas na matatagpuan po sa rehiyon po ng Kanlurang Visayas. At ito po ay nasasakop po ng Region six. Maganda, sobrang ganda mga lods, mga kaibigan ng dagat dito sa Guimaras. Ayan, may kasalubong kami, pabalik na po yan sa Iloilo, sa may Parola. Kaya talaga napakarami pong bumabiyahe. At meron din po rito mga lods, kung wala po kayong cash at kung talagang lagi na kayong pasero dito, meron din po silang beep card. Talagang high-tech na rin po talaga rito mga lods, mga kaibigan. Habang papunta po kayo ron, palapit na po kayo sa Guimaras, yan po yung makikita nyo, napakalinis na dagat, napakabanayad na biyahe, at magagandang mga tanawin ng bundok. Talagang sobra nakakamangha ang ganda ng Guimaras. First time ko pala rito mga lods, mga kaibigan, pumunta, kaya talagang sobra ako namangha, talagang sobra ako nagagandahan sa lugar na to. Talagang napakaganda ng Pilipinas, sobra. Kaya gustong gusto ko ikutin. Yun nga lang, medyo nag-iipon palagi para makaipon, para makabiyahe. Yan mga lods, kung nakita nyo yung nasa may lumang building, bali yan po ay dating Gawaan daw po ng asukal yan, ng sugar cane. Bali, matagal na daw po yan na hindi gumagana kaya talagang medyo sira-sira na po yan. Eto mga lods, mga kaibigan, malapit na po tayo sa may pier ng Jordan. Ito po yung port na napili po namin kasi talagang ito po yung umpisa ng pag-ikot po namin dito sa Guimaras, sa Guimaras Loop. Abangan nyo rin po mga kaibigan yung mga susunod kong video dito po yan sa Guimaras. Sana panoorin nyo pa rin po sa mga susunod kong upload. Ito mga kaibigan, malapit na po tayo sa may pier ng Jordan. Napakalinis at napakalinaw pa rin po talaga ng tubig. Hindi katulad sa atin sa Maynila <laughs> na napakadumi. Pero ito mga lods, tingnan nyo naman, pwede pa rin paliguan siya kahit nandito na sa may pier. Ito mga kaibigan, nandito na tayo sa may port po ng Jordan. Talagang mini-welcome na tayo ng napakaganda, napakalaki na mangga. Kilala kasi sila sa Manggahan Festival, kaya talaga ito yung pinaka kilala na festival dito po yan sa Guimaras. May aircon din po pala na ferry dito mga lods, ang biyaheng Guimaras tapos Iloilo.
Sa aircon, sir, magkano po pamasahe dyan?
Birthday man, sir.
Ah, pares lang?
Parehas lang. Birthday lang.
<laughs> Thank you po.
At pagdating nyo rin po rito ulit mga kaibigan, mga lods, sa Guimaras, bali maglilista pa rin po kayo rito ng inyong pangalan kasi bilang isang turista at hindi po talaga taga rito sa Guimaras.
Depende po kung ilan kayo.
Ay, ba. Sa jeep po, ganun din.
Yung Jeep four five, five thousand.
Ayan. Buong Guimaras na po yun.
Yes.
Yan po mga kaibigan, kung wala po kayong masakyan at sasalubong po sa inyo rito para ikutin po yung buong Guimaras, bali meron po sila ritong paupahan, yung pong tricycle, bali one thousand five hundred, tapos yung pong multicab, bali three thousand five hundred. Yung jeep naman po, bali four thousand five hundred, at yung van, naka-aircon po kayo, yung Toyota van, bali five thousand. Talagang maikot nyo na po lahat po ng pasyalan po rito sa Guimaras sa buong maghapon. Kung marami po kayo mga lods, mga kaibigan, okay na okay po yung jeep. Tapos kung gusto nyo naman po talaga naka-aircon, okay po yung van. Sa halagang five thousand, maikot nyo na po yung buong Guimaras na pasyalan po rito. Eto mga kaibigan, mga lods, makikita po ninyo na dito po tayo ngayon sa provincial capital ng Guimaras. Bali talagang sana panoorin nyo pa rin po yung mga susunod ko pong upload dito po yan sa Guimaras Loop po natin. Bali magmumotor lang po kami rito para ma talagang makita at ma-appreciate po namin yung ganda po ng buong Guimaras. First time ko rito kaya talagang man-, naninibago at di ko po alam kung, kung kakayanin kahit wala pong <laughs> sabi kasi nila di po gumagana yung Waze tsaka yung Google Maps sa ibang lugar po rito, kaya talagang kasama lang po natin si Magta. <laughs> Yun lamang po mga lods, mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa panonood. God bless po, ingat.